Hindi lahat ng problema ay dahil sinusubok ka ng Diyos. May problema brought about by the environment, daladala ng iyong kapaligiran, hindi gawa ng Diyos yun. Eh halimbawa, yung kapitbahay mo sa laula, tinapon yung hasang ng isda doon sa, sa harap ng bahay mo. Eh di aamo yun pag nabulok. Eh yun ba, pagsubok ba yun ng Diyos? Hindi. Yung problema mo na yun sa kapitbahay mo dahil walang hiya yung kapitbahay mo. Hindi marunong ng magandang ugali, tinapunan ka ng basura. Hindi pagsubok ng Diyos sa'yo yun. Gawa ng tao yun. Baka ang naiisip mo, lahat ng problema dumadating sa'yo, pagsubok, maling interpretasyon yon, kapatid. Mali yon. Ngayon, sabi mo, pag lumalapit ka naman sa Panginoon, ay pinapakinggan ka naman niya, di ka niya binibigo. So, sapat na yon. Ang dapat mo kasing maintindihan, kapatid, ano, magkaroon ka ng